Magandang gabi sa inyo lahat mga kapaps. So shoutout sa inyo lahat. Dahil ngayon ay Christmas na, malapit na ang Pasko. So puntahan natin yung Capitol namin dito sa Guimaras. So yan mga kapaps, samahan nyo ako sa paglakad-lakad. Tingnan natin yung mga Christmas light na nakalagay sa mga kahoy mga kapaps. Kat, kat, at saka mga disenyo mga kapaps, mga design ng mga Christmas light. So yan, medyo madami na yung mga tao at saka yan, maganda yung Christmas light mga kapaps sa puno ng mangga. So yan mga paps, ako ay naglakad lang mag-isa. Samahan nyo ako. Yan, mayroong green, mayroong blue na light mga kapaps. Yan, maganda mga kapaps. So lapitan natin. Yan, sobrang ganda. Ganyan talaga mga kapaps kapag Pasko na. So mahilig yung iba magpunta sa mga lights mga kapaps, Christmas light. So yan, puntahan natin doon, no, yung mga disenyo na Christmas light. Yan, ang ganda mga kapaps. So yan, meron pang mga anghel na naghawak ng trumpet mga kapaps. Yan, meron ding mga statwa na kung kailan daw na pinanganak ang ating Panginoong Jesucristo. Ayan mga kapaps. Yan, meron ding sasakyan ni Santa Claus. So, mga kapaps, ang ganda ng mga Christmas light ngayon. Ayan, kulay blue mga kapaps and white na mapakaganda. So yan mga kapaps, puntahan natin doon yung mga lights sa gitna. Yan, malaki ng tree, Christmas tree. Yung disenyo puro mangga mga kapaps. Kasi dito sa amin mga kapaps, nag-uulan ng mangga dito kapag season mga kapaps. So yan, meron ding bahay na mayroong mga disenyo na Christmas light mga kapaps. So yan, maraming din mga kapaps nagpa-picture picture sa ibang-ibang kulay, sa iba't ibang design. Ayan, may ngalan na Guimaras. So yan mga kapaps, yun, meron din nagpa-picture taking kasama nila yung kanilang mga girlfriend, mga anak. Ayan, ganda ng Capitol. Ngayon lang kasi ito mga kapaps na tapos yung Capitol namin. Siguro malaki na yung gasto ng government namin dito. Ayan. Oh, mga ganda mga kapaps, yung mga bahay na may mga disenyo na Christmas light. Ito din, Christmas tree.
Iba-ibang kulay. Yan mga kapaps. Diba ang ganda? So yun mga, kap, mga kapaps, mayroon din nagbabasketball doon, oh. Siguro dahil December, nagliliga sila mga kapaps. Ayan, napakaganda ng bahay na puro lahat ilaw mga kapaps. Yan yung mga disenyo ng bahay mga kapaps. Yan, iba't ibang kulay. Meron pang mga ibon na sa taas ng kahoy. Marinig nyo pa yung ingay nila. So mga paps, yan. Siguro sa inyo ganito rin mga kapaps. Yan, napakaganda.